Pwede tayo mag-cellphone, maganda, no?
Uy, pwede tayo mag-cellphone?
Oo, pwede.
Oo, pwede.
Pwede.
Hayaan mo na yun.
Hindi ba lang awayin niyo ko ah.
Sa studio, sa labas po ng studio bago kami makapasok, nag-orient muna kami dyan. Yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin sa loob ng studio live.
Roxas Isabela. Ayan, layo. Tatlo lang kayo.
Pasalamat pala kami dyan sa aming grupo, sa aming G C, sa caregiver.
Ito.
Thank you sa namumuno sa aming ano grupo bago kami makapag,
Santa Ana, San Fernando.
Ilan lang pala, konti lang.
makapasok sa ano ni Kuya Wil. Enjoy muna kami dyan kahit mainit.
Montalban? O bakit dalawa?
Sinusulit din namin yung mga time na ano na magpapasaya sa amin.
Oh, kanina tinawag kong Rodriguez Rizal San Jose, saan?
Kasi halos whole day nandyan kami nakaano eh.
O, San Jose.
Maaga pa lang pumila na kami dyan.
Green, tama.
Yan ang mga kaganapan namin sa panonood ng Well Time, Well, Wil to Win. Bagong bukas siya ni Kuya Wil. Siya na daw yung pinaka-producer dyan sa show.
San Jose, anong kulay? Green. O, di tama kami.
Kaya thank you, nagpapasalamat kami sa lahat ng staff dyan na tinanggap kami.
Kasi, hmm, hinay kayong mga pink eh. Hmm, gigigil ako sa inyo eh.
Pamaypay yung mga iba dyan, oh. Sobrang init.
Dami pala to.
Sobrang init na panood.
Dumadami.
Tapos, Montalban Rodriguez Rizal.
Dumadami kasi yung mga, mga tagapanood. Halos ano na sila dyan.
Oh, galing, galing, galing.
Siguro mga six hundred kami dyan.
Akala mo, ang galing ng taga ano eh, no?
O seven hundred yung audience niya nung araw na yan.
San Bartolome.
Will to Win! Live yan guys sa T V five ni Kuya Wil.
Mukhang, mukhang hindi mapatalo, kapitbahay lang ah.
Ito muna ang aking munting
Kahit ganyan lang.
Santa Maria, Bulacan.
vlogs. Thank you, thank you. God bless all.
San Kulit naman to, San Isidro. San, uh, San Isidro Rodriguez Rizal. Oh, ayan, tatlong taga Rodriguez Rizal. Ang layo nyo, ha?
Pang reels. <laughs>
Okay? Natawag po ba ang lahat? Ay, meron pa pa, meron pa. Barangay one seven six, Bagong Silang, North Caloocan, Santa Ana, Bulacan, Bulacan. Doon po sa konting grupo po. Baka lang ha, baka. Gagawin po ni Sir.
Hello! Caregiver! Ano natin sa grupo? I-send ko to sa grupo.
Sa San Jose Rodriguez Rizal, pasensya na po ah.
Yeah!
Wala talaga. Okay.
Sa
Saya, saya guys.
caregiver din,
Puro caregiver.
kailangan po <laughs> damay-damay lang sa higpitan. Pero huwag kayo mag-alala kapag maingay kayo mamaya sa loob, hindi sa kanal. Habang nagsasabi sa iyo dahil hindi mangyayari sa buhay. Promise, hindi kayo uuwi ng nga.
Ayan daw.
Pero wala kayo, wala kayo.
Dilim. Caregiver.
Ay, sige, kailangan ko.
Will to win. Hello. Hello guys. Hello. Manonood. Will to win. Will to win. Kaway kaway, hello. Excited na tayo. <laughs> Hello. <laughs> From Nationwide. Nationwide kami, Cubao. Shout out dyan sa mga Cubao.
Hooray! Ingay natin.
Hooray! Kailangan mag-ano tayo. Pwede tayo mag-cellphone, maganda, no?
Uy, pwede tayo mag-cellphone?
Oo, pwede.
Oo, pwede.
Pwede.
Hayaan mo na yun.
Palit daw.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.